Binubuo ang lalawigan ng labing isang munisipalidad, ang kabisera na Bongao, Langoyan, Mapun, Panglima Sugala, Sapa-Sapa, Sibuto, Simunul, Sitangkai, South Ubian, Tandubas at Turtle Islands. Mayroong tatlong pangkat etniko ang nakatira dito, ang Sama, Tausug at Badjao. Sinasabing ang Tawi-Tawi ang pinakatahimik na probinsya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kaya isa rin to sa dinarayo ng mga kalapit na mga probinsya. Dahil napapalibutan ng karagatan, mga lamang dagat ang pangunahing pinagkukunan nila ng pangkabuhayan. Ilan naman sa mga pagkain sikat dito ay ang junay, maihahantulad ng Java rice ng Indonesia, apam, tabid-tabid, pakikambing na parang donut, mee goreng na katumbas ng pansit. Dito ka din makakakain ng mga naglalakihang lobster, blue crabs, tawi-tawi an agal-agal salad at iba pa. Ilan sa mga hayop na makikita lamang sa Tawi-Tawi ay ang Tawi-Tawi Brown Dove, Sulu Hornbill, Sulu Bleeding Heart. Bahagi ng Tawi-Tawi ang Turtle Islands na bukod sa pagiging municipality ng lalawigan ay isa rin itong wildlife sanctuary laban sa magtatangkang manguha ng mga itlog ng pawikan. Sa mga islang ito, pumupunta ang mga green sea turtles at hawksbill sea turtles mula Agosto hanggang Disyembre para mangitlog. Mga festival tulad ng Agal-Agal Festival sa bayan ng Bongao, Maligay at Dulang Festival, Kamahardikaan Festival, Lipa Festival at Seaweed Festival. Matatagpuan sa Bongao ang Bud Bongao na may taas na three hundred forty-two meters above sea level. Pinaniniwala ang sagrado ito sa mga Sama Badjao at dito rin pinaniniwala ang nakalibing ang dalawa sa mga disipulo ni Sheikh Karimul Makhdum. Tinatawag itong Healing Mountain. Kung beach lovers ka naman, andyan ang Panampangan Island, Sangay Siapo Island, Isla ng Panguan, ang pinakadulong isla sa timog kanluran ng bansa. Isla ng Sitangkai na itinuturing na Venice of the South, makikita ang mga tahanan at opisina ng gobyerno na nakatindig sa gitna ng dagat, kaya naman bangka ang pangunahing transportasyon dito. Sheikh Karimul Makhdum sa Tubig Indangan sa bayan ng Simunul, ang pinakauna at pinakamatandang moske sa buong Pilipinas. thirteen eighty nang una itong itinatag, kaya't nauna pa ito kaysa pagdiskubre sa Pilipinas noong fifteen twenty-one.
Higit man sa mga tanawin na mapapasyalan na may pagmamalaki ng Tawi-Tawi, pero mailap pa din ang pagpunta ng mga turista dahil sa reputasyon ng buong Mindanao. Kaya nais na ipabatid ng mga taga rito na hindi pugad ng terorista kundi pugad ng turismo. Hindi kuta ng masamang tao kundi kuta ng mapagmahal na Tawi-Tawian, at mas lalong hindi talamak ang kaguluhan kundi talamak na katahimikang nais nilang isigaw na iba na ang Tawi-Tawi.
Pilih buena, pambaya.